Sa mga nag-diet, so mao ni ang salad nga dali ra kay niyo i-prepare. Samot na og naa moy mga dinaliang lakaw. So first, nagkailangan lang ta og lettuce ug nagkailangan lang sad ta og mangga. Ug nag-add na sad ko anag tuna flakes and oil, pero ang akong gigamit hot and spicy. Anyway guys, kana diay akong lettuce nga akong gipalit nga buo is forty pesos na siya. Dayon kaduha ka adlaw nako na siya kaunon or gamiton. Kay para makatipid ta sa atuang diet, kay once nag-diet ta is dili ta kailangan mokaon og daghan. Ug sa mangga, kanang mangga akong gigamit guys, kato lang jud ang small size nga mangga. Kay kung mo-over man gud kag kaon sa mangga, so pwede sad mo taas ang imong timbang. Mao nang gamay lang nga mangga ang inyong kailangan sa inyong salad for today's video. Dayon ang lettuce, hugasan nato na siya og maayo kay para sure nga limpyo siya. Ug gihugasan na sad nako akong lettuce og mineral water. Ug ang pag-slice nako sa akong lettuce, so ako siyang gipino kay mas prefer nako nga pinuhon nako pag-slice ang akoang lettuce. Ug mao ni ang mga benefits sa makuha ninyo sa lettuce. Number one, lettuce is low calories, vitamin E, vitamin C ug vitamin K, folic and potassium. Ang lettuce also ay high water content pod siya. Ug ang lettuce sad is taas siya og fiber. Ug daghan pang mga benepisyo ang makuha nimo sa lettuce kung iapil nimo sa imong diet. Ug ang mangga sad is dako kay siyag tabang nga makasunog sa atoang mga tambok. Ug dako kayong tabang ang mangga sa atoang diet kay isa siya sa motabang nga makatunaw sa atoang mga fats. Ug mayaman sa bitamina ang mangga. Ang mangga kay high antioxidant, vitamin C and anti-cancer, magnesium, potassium, and magnesium ug uban pa. So daghang benepisyo ang mangga, mao nang perfect kaayo iapil nato ang mangga sa atoang diet journey. Ug ang tuna is pangbalance na na siya sa atong pang-diet para naa pod tay protina sa atoang diet. Mao nang nag-add lang ko dirag isda ug tuna. Ug take note guys ha, so dili ta basta-basta maniwang, di porket nag low calories ta is maniwang dayon ta sa atoang gipangkaon. Ug mao ra sad ni akong i-share sa inyo guys for today's video. Bye oy.